Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ayan po, so ito na po yung part 3 na video natin ulit na ano, na lato-lato guys na ano na ayan po guys, kasi bumili po ako ngayon ng bago na lato-lato guys kay Tita Mel kasi ito guys ay tagsa 10 ulit. Ayan po, ito yung kulay pula kasi nung part 1 pa lang to yun, nung gagabi ano eh, kulay violet pa to. So ayan po, so tetestingin na natin siya. Ayan. Ito yung ano niya, yung rubber niya guys. Nakatali lang siya sa ano. Ayan na. Tuloy-tuloy na siya, oo.
Aray, aray, aray. Aray!
Oo, ang tagal guys. Ang tagal. Isang minuto lang. Alam mo ba guys, yung isa kong video na dati doon, yung lato-lato lang, yung gawa lang siya sa plastic, yung bola niya, tapos yung tali. Ayan, napatigil tuloy. Ayan po, alam mo ba guys, yung isa kong video pala doon na dati na ano na, ilang buwan na ba yung video ko doon guys, na ano na, siguro ano na, 5 months na, 5 months na yung video ko doon guys na ano, na naglalaro pa kami ng lato-lato ni Ace, tapos ni Banban, pati ako, tatlo kami, sabay-sabay nga kami. So last na lang. Oh, galing, oo, galing. Bye. Ala. So wait lang, last na lang guys, sa pinaka-last lang. Bye.